Shaira, masayang ibinalita ang pagbalik ng kantang Selos sa YouTube. Maraming fans nga ang natuwa sa ibinalita na ito ng Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira, tungkol sa pagbalik ng kanyang sikat na sikat na kanta na Selos sa YouTube platform. Matatanda ang kamakailan nga lang ay naging kontrobersya ang nasabing kanta dahil sa copyright issue. Ganun paman, sa inilabas na pahayag ni Shaira ay naging mahinahon at maayos ang pag-uusap nila ng kampo ni Lenka, at naging dahilan nga ito ng pagkakaayos at pagkakaroon ng agreement upang maibalik sa online digital streaming platform ang kantang Selos. Dito ay nilinaw rin ni Shaira na walang isinampang kaso ang Australian singer na si Lenka laban sa kanila. Sa huli ay nagpasalamat nga ang Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira kay Lenka dahil sa pagkakaroon na nila ng magandang kasunduan, at nito lamang April eleven ay masayang ibinahagi ni Shaira sa kanyang Facebook post ang pagbalik ng kantang Selos sa kanilang YouTube platform na A H S Production na humahawak ngayon kay Shaira. Caption niya pa, at bumalik na nga ang Selos, kalakip nga nito ay ang link ng YouTube channel ng A H S Production. Kapag pinuntahan mo naman sa kanilang YouTube channel na A H S Production ay talaga nga namang bumalik na nga ang original na pagka-upload ng nasabing kanta. At mapapansin mo nga na ganun pa din ang views nito, nasa ten million views pa rin at patuloy na umaarangkada. Komento tuloy ng netizens, hindi pala talaga totally binura ang nasabing kanta. Ito ay naka-private lamang at noong maayos na ang problema ay pinublic na nila ulit. Sa mga hindi nakakaalam, ang mga video sa YouTube ay pwede po itong makontrol. Kung ayaw mo mapanood ng iba or kung may problema, pwede mo ito ilagay sa settings na private, para ikaw lang ang makakapanood at makakakita. Kung gusto mo namang ibalik na at gusto mo nang mapanood ng maraming tao ay ilalagay mo lang ito sa settings na public. Ganun ang nangyari sa kantang Selos ni Shaira. Ang expected kasi ng ilan ay panibagong upload ito kung saan hinahanap nila sa new upload. Gayunpaman, masayang masaya ang mga fans ng Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira sa muling paglabas ng kantang Selos, kung saan maraming mga Pinoy maging sa ibang bansa ang nakarelate at talagang sumisikat ang kanta, na talagang pumatak ito sa masa. Sa ngayon ang kantang Selos ay mapapanood mo na ulit sa A H S Production na kung saan sila ang orihinal na uploader nito, maliban sa ibang channel na kumopya lamang. Samantala, narito naman ang samot-saring komento mula sa mga netizens.